Super Bantamweight o Junior Featherweight Division, isa sa mga pinakamainit na weight class sa mundo ng boxing sa ngayon. Dahil dito nga po kumakampanya ang cash cow ng lower weight class na si The Monster Naoya Inoue. Nasasabi nating mainit dahil dalawang pound for pound fighters din ang nagbabadyang akyatin si Inoue sa nasabing weight class. At yun nga po ay sina Junto Nakatani at Jesse Bam Rodriguez. Si Inoue ay two division undisputed champion na may kartadang twenty-nine wins, no losses, no draws with twenty-six knockouts. At higit sa lahat, kinikilalang isa sa mga pinakamahusay at malakas sumuntok na boksingero sa buong mundo. Makasaysayan ng one twenty-two at one twenty-six pound division dahil napakaraming legends na ang nagkampiyon dito. Kabilang sina pambansang kamao Manny Pacquiao, Eric El Terrible Morales at Marco Antonio Barrera. Pero alam niyo po bang naging exciting din ang dibisyon na ito noong dekada setenta at dekada otsenta dahil sa pagsibol ng isang boksingerong itinuturing pinakamalakas sumuntok sa kasaysayan ng one twenty-two pound division at nagmula sa bansang Puerto Rico. At yan nga po ay walang iba kundi si Wilfredo Bazooka Gomez. Halina't pagkwentuhan natin mga amigos ang The Monster Naoya Inoue ng dekada setenta at otsenta. Pero bago yun syempre, nais ko po munang imbitahin ng mga viewers natin dyan na ngayon pa lamang napadpad sa teritoryo ng Walang Preno na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para mas maging updated sa mga latest dito sa Walang Preno T V.
Walang Preno T V.
Si Wilfredo Gomez ay isinilang noong October twenty-nine, nineteen fifty-six sa San Juan, Puerto Rico. Bata pa lamang ay nahilig na siya sa boxing at nagsimulang mag-training sa edad na fourteen years old. Nakitaan agad ng potensyal ang batang Gomez at hindi nagtagal, siya ay naging isang batang kampyon. Bago maging pro, nagpakitang gilas si Gomez sa amateur boxing. Siya ay nanalo ng gintong medalya sa World Amateur Boxing Championship sa Cuba noong nineteen seventy-four at nag-umpisang gumawa ng ingay ang kanyang pangalan dahil sa bagsik ng kanyang mga kamao. Pero imbis na hintayin ang nineteen seventy-six Olympics para makasungkit uli ng gintong medalya, nainip ang pambato ng Puerto Rico at agad na nagpasyang pasukin ng profesional. Nobyembre ng taong nineteen seventy-four, sumabak na sa professional boxing si Wilfredo Gomez. Pero hindi nangyari kaagad ang kanyang inaasahan sapagkat sa kanyang unang professional fight pa lamang, isang kontrobersiya agad ang kinaharap ni Gomez dahil tabla ang kanyang naging laban. Bagay na nagpasiklab ng galit kay Gomez, kaya't magmula noon ay parang sumumpa si Gomez na hindi niya na paaabutin sa kamay ng mga hurado ang kanyang mga magiging susunod na laban. Kaya naman ang kanyang sumunod na tatlumput dalawang laban ay ipinanalo lahat ito ni Wilfredo Gomez lahat sa pamamagitan ng knockout. Knockout. After knockout, after knockout, after knockout.
Dahilan upang masemento ang kanyang legasiya sa kasaysayan ng boxing at mabansagang Bazooka. At alam niyo po ba mga amigos na may naitala sa boxing history si Wilfredo Gomez na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa nababasag ni numan. At yun nga po ay ang pagkakaroon ng labing pitong matagumpay na pagdedepensa ng kanyang titulo kung saan lahat ng kanyang panalo ay pawang mga knockouts. seventeen consecutive knockouts in World Championship defenses. Kaya naman sit back and relax mga amigos at samahan nyo kong balikan ang ilan sa mga naging makasaysayan at makapigil hiningang laban ni Wilfredo Bazooka Gomez. May twenty-one, nineteen seventy-seven, unang beses na palaban sa world title fight si Wilfredo Bazooka Gomez. Kanyang nakatunggali ang nooy W B C at lineal champion ng Super Bantamweight Division from South Korea na si Dong Kyun Yum. twenty anyos pa lamang noon si Wilfredo Gomez, may kartadang fifteen wins, no losses, one draw with fifteen knockouts. Sa kabilang banda, ang kampiyon ay mayroon ng fifty-eight fights sa kanyang kartada, fifty wins with twenty-one knockouts, dalawang talo. At dahil mas matanda ng limang taon ng kampiyon, diskarte laban sa lakas ang nangyari. Sa unang round pa lang ng laban mga amigos, atat na atat ng talunin via knockout ni Wilfredo Bazooka Gomez ang dayong Koreano. Kaya naman maaga rin nakitaan ng butas sa depensa ni Dong Kyun Yum si Wilfredo Gomez dahilan upang maka-score ng first round knockdown. Bumagsak si Wilfredo Gomez. At doon nga po napagtanto ni Wilfredo Gomez na hindi lahat nakukuha sa lakas. Kinakailangan pa rin ng utak at diskarte upang manalo sa laban at higit sa lahat, kailangan mong igalang ang skills ng iyong kalaban. Kaya naman sa mga sumunod na rounds, nagpakawala na ng mga educated jabs ang challenger. Pinagana ang bilis ng kanyang footwork, in and out, side-to-side movements at mga angles. At sa paraang yon, eh unti-unti pong nakabawi sa laban si Wilfredo Gomez. Nahinog sa mga mabibilis at malalakas na suntok ni Bazooka si Dong Kyun Yum. At pagtungtong nga po ng round twelve, doon na po nangyari ang inaasam-asam na knockout ni Wilfredo Gomez. Bagsak si Dong Kyun Yum at hindi na nga po nagawa pang magpatuloy sa laban dahilan upang itanghal na bagong W B C Super Bantamweight Champion si Wilfredo Bazooka Gomez. At ito na nga po ang umpisa ng mahabang paghahari sa one twenty-two pound division ni Wilfredo Bazooka Gomez. Sa limang sumunod na world title defenses ni Wilfredo Gomez, nag-improve palalo. Ang husay ng isang tinaguriang Bazooka ay naging matagumpay nga po sa limang sunod-sunod na pagtatanggol ng kanyang titulo at lahat ng kanyang mga nakalaban ay pawang mga knockouts ang inabot. At dahil tila wala nang makapigil sa pananalasa ni Bazooka sa Super Bantamweight Division, isang legacy fight ang naikasa. October twenty-eight, nineteen seventy-eight, umakyat ng Super Bantamweight ang W B C Bantamweight Champion Knockout Artist from Mexico na si Carlos Zarate. May kartadang fifty-two wins, no losses with fifty-one knockouts. Noong mga panahong yon mga amigos, bagamat hindi pa opisyal ang paglalabas ng Ring Magazine ng kanilang pound for pound list, subalit ang boxing magazine na kung tawagin ay Boxing Illustrated ay naglalabas nga daw po ito ng kanilang pound for pound rankings. At ang number one pound for pound nga po noong nineteen seventy-seven ay walang iba kundi ang nineteen seventy-seven Fighter of the Year ng The Ring Magazine na si Carlos Zarate. Ang boksingerong gustong umagaw ng W B C World Super Bantamweight title ni Wilfredo Bazooka Gomez. Kapag pinagsama nyo nga po mga amigos ang kartada nitong si Wilfredo Gomez at Carlos Zarate, ito po ay may kabuuang seventy-three zero, one draw with seventy-two knockouts. Kaya naman ang kanilang bakbakan mga amigos ay nabansagan ng mga historiador na Battle of the Undefeated Knockout Kings. Naupunta na tayo sa naging laban. Carlos Zarate ang challenger mula sa bansang Mexico. Wilfredo Gomez ang kampiyon mula sa bansang Puerto Rico. Ang laban ay ginanap sa San Juan, Puerto Rico. Pakiramdaman muna ang dalawang knockout artist sa first round. Pero unang nainip si Carlos Zarate kaya't pumasok kaagad. Yun nga lang nakakasaka agad ang mga pang-counter ni Wilfredo Gomez. Kaya't hiyawan agad ang kanyang mga kababayan nang tumama ang ilan sa kanyang mga pinakawalan. Sa round two po mga amigos, kitang-kitang mas maganda ang footwork nitong si Wilfredo Gomez kumpara sa flat-footed na si Carlos Zarate. Upang pabagalin ang movement ni Wilfredo Gomez, inaasinta po ni Carlos Zarate ang tiyan nito. At dahil parehong knockout artist nga po mga amigos, bibitaw at bibitaw talaga sa isa't isa kapag nakakita ng pagkakataon. fifty-two seconds na nalalabi sa round two, kinorner ni Gomez si Zarate. Pinaulanan ng mga kombinasyong suntok, pero agad na bumawi ang pound for pound king. Sa round three, magandang setup ang binitawan ni Wilfredo Gomez. Napahiyaw ang mga tao. Sumagot na matulis na jab si Carlos Zarate. Heto na't palitan na ng putok ang dalawang knockout kings. Sa palitan ng suntok ng dalawang mandirigma, nakalalamang ang bilis ni Wilfredo Gomez. Hirap na hirap na makasabay si Carlos Zarate. At bago magtapos ang round three, tumama pa ng isang solidong left hook si Wilfredo Gomez. Naupunta tayo sa round four. Palitan na naman ng matitinding suntok ang dalawang mandirigma. Kinakatawan ni Carlos Zarate si Wilfredo Gomez sa pag-asang bumagal ang footwork nito at bumagal sa laban. Nang sa ganon ay maubos din ang gasolina. Subalit napakahusay mag-trap nitong si Wilfredo Gomez na sa tuwing magpapahabol kay Carlos Zarate ay pinapakain niya ito ng mga counter left hook. At mabilis din pong naiiwasan ni Wilfredo Gomez sa mga suntok nitong si Carlos Zarate. Hindi magawang ma-corner ng challenger ang champion at nakikitaan na nga rin po ng frustration sa laban. Mga forty-five seconds ang nalalabi sa round four nang kumonekta naman po ang counter left hook ni Wilfredo Gomez kakahabol nitong si Carlos Zarate. Bagsak ang challenger, dumagundong ng hiyawan sa Puerto Rico. Sa mga sumunod na yugto, muli na namang napabagsak si Carlos Zarate. Kahit tumunog na ang bell, hindi na nga po yan narinig ng referee, kaya't late na silang naawat sa round four. Naupunta tayo sa round five, handa nang tapusin ni Wilfredo Gomez ang laban.
Animoy pating na nakakita ng kulay pula sa dagat, sunod-sunod na ang atake. Spaghetti legs ang inabot ni Carlos Zarate sa left hook ni Wilfredo Gomez at maya-maya pa nga po'y inawat na ng corner ni Zarate ang laban. At dahil nga po sa impresibong panalong yan mga amigos ni Wilfredo Bazooka Gomez, naging global star ang pambato ng Puerto Rico dahil tinalo nga po niya ang number one pound for pound. Sa sumunod na dalawang taon, si Wilfredo Gomez pa rin ang hari ng Super Bantamweight Division. Matapos ang impresibong panalo kay Carlos Zarate, nagdagdag pa ng pitong impresibong panalo si Wilfredo Gomez sa kanyang malinis na kartada. Knockout after knockout after knockout after knockout. Subalit sa kanyang ikalabing dalawang pagtatanggol ng kanyang W B C World Super Bantamweight title at ikalimang beses sa Ring Magazine belt, isang pamilyar na muka ang haharang kay Wilfredo Gomez. At yun nga po'y walang iba kundi ang tumalo sa kanya ng technical knockout sa amateur na nagngangalang Derrick Holmes. Hindi malilimutan ni Wilfredo Gomez ang mapait na sinapit na kabiguan sa kamay ni Derrick Holmes. Kaya naman isang matamis na paghihiganti ang kanyang nais makamit. August twenty-two, nineteen eighty, Caesars Palace, Paradise, Nevada, U S A. Gomez versus Holmes para sa W B C and the Ring Magazine Super Bantamweight titles. Unang nagpasiklab ang challenger na si Derrick Holmes. Ang ganda ng mga setup na kanyang pinakakawalang suntok. Tinamaan ng matinding one and two si Gomez at nayanig ang mga tuhod. Sa round two, tuloy ang pagpapaulan ng mga matutulis na jabs ng challenger. Hanggang sa tinamaan ulit itong si Wilfredo Gomez ng matinding one and two. Another big right hand ang kumonekta sa mga sumunod na yugto. At bago nga po magtapos ang round two, isang napakalakas na kanan na naman ang tumama sa mukha ni Wilfredo Gomez. Yanig na naman ang kanyang mga tuhod. Pagtungtong ng round three, halos magsara na ang kaliwang mata ni Wilfredo Gomez. Pero sa round three din po mga amigos, nalamatan ni Wilfredo Gomez ang malasalamin na panga ni Derrick Holmes. Bagamat hindi tinawagan ng knockdown ang eksenang ito, pero dyan sa puntong yan, eh alam na po ni Wilfredo Gomez na nasasaktan sa kanyang mga suntok si Derrick Holmes. Palitan pa rin ng magagandang suntok ang dalawang mandirigma. Sinubukang katawanin ni Wilfredo Gomez si Derrick Holmes at maya-maya pa nga po'y iniinda na ni Derrick Holmes ang kanyang katawan. Bagamat walang solidong tumama sa eksenang yon, pero nirolled po yon na knockdown. Akyat baba na ang atake ni Wilfredo Bazooka Gomez at nayayanig na ang challenger. Sa round four, nilipad ni Wilfredo Gomez si Derrick Holmes upang kumonekta ang kanyang left hook. Bagsak ang challenger. Pero sabi ni Wilfredo Gomez kay Derrick Holmes, tumayo ka dyan, hindi pa ako tapos sa'yo. Sa mga sumunod na yugto, pinaulan na ng kombinasyon sa katawan ni Wilfredo Gomez si Derrick Holmes. At sa ilang mga solidong suntok pa nga po'y muli na namang napaluhod si Derrick Holmes. Desididong ipahiya ni Bazooka itong si Derrick Holmes kaya't pinatatayo pa rin. Kahit gewang-gewang na ang tuhod ni Derrick Holmes, para hindi mapahiya, pinilit tumayo.
Pero muli siyang pinabalik sa kanyang kinalalagyan ni Wilfredo Gomez. Isang solidong kanan na naman ang pinakawalan ni Wilfredo Gomez at kusa na nga pong lumuhod dyan si Derrick Holmes. Pero upang mapahiya pa ng todo, e pinipilit pa rin patayuin ni Wilfredo Gomez si Derrick Holmes. Sa mga sumunod na yugto, bagsak na naman si Derrick Holmes ng tamaan ni Gomez. Binubuna ng tao ang referee sapagkat ayaw pa ring awatin ng laban. Sa kabila ng limang knockdowns, nakasurvive sa round four si Derrick Holmes. Nagpunta tayo sa round five. Nang kumonekta ang ilang mga solidong kombinasyon ni Wilfredo Gomez, bumibigay na ang tuhod ni Derrick Holmes, pero dahil sa pang-aalaska sa kanya ni Wilfredo Gomez na tumayo hanggat kaya, e pinipilit pa rin niyang tumayo. Sa sumunod na yugto, another one and two ang pinakawala ni Wilfredo Bazooka Gomez. And finally, sa muling pagbagsak ni Derrick Holmes ay ibinato na ng kanyang corner ang white towel. Senyales ng pagsuko sa laban. At dahil nga po sa impresibong panalo na yan ay naisakatuparan po ni Wilfredo Bazooka Gomez ang matamis na paghihiganti sa boksingerong tumalo sa kanya ng technical knockout sa amateur. Grabe po yung kanyang paghihiganti sapagkat matapos pong gulpihin ni Wilfredo Gomez si Derrick Holmes sa laban, kinabukasan po ay birthday ni Derrick Holmes. At matapos nga po ang matamis na paghihiganti kay Derrick Holmes, dalawang impresibong knockout na panalo pa ang naitala ni Wilfredo Bazooka Gomez upang pabanguhin pa ang kanyang malinis na kartada sa thirty-two wins, no losses, one draw with thirty-two knockouts. At dahil mukhang wala na nga po makakapigil pa kay Wilfredo Bazooka Gomez sa one twenty-two pound division, nagpasya si Bazooka Gomez na akyatin ang W B C N Ring Magazine Featherweight Champion na si Salvador Sanchez. Ang sagupaang Wilfredo Gomez at Salvador Sanchez noong August twenty-one, nineteen eighty-one ay isang mega fight na binansagang The Battle of the Little Giants. Dala ng matinding kasikatan ni Wilfredo Gomez, tila pinasukan din ng malakas na hangin ng kanyang ulo. Pakiwari ni Wilfredo Gomez ay wala nang makakatibag pa sa kanya. Imbis na puspusang ensayo ang atupagin dahil sa delikado rin ng kanyang makakalaban na si Salvador Sanchez. Bago ang laban ay madalas pong makita si Bazooka na may kasamang mga babae, umiinom ng alak at nagpa-party-party. Senyales ng kawalan ng disiplina at pang-underestimate sa kanyang kalaban. Ayon sa kampo ni Wilfredo Gomez, umaga noong araw ng kanyang laban kay Salvador Sanchez, overweight ng four pounds sa one twenty-six pound limit si Wilfredo Bazooka Gomez. Paiyakan bago nakuha ang one twenty-six pounds. Kaya naman sa gabi ng laban ni Wilfredo Gomez kay Salvador Sanchez, isang matinding kaparusahan ng kanyang inabot sa kamay ng Mexican World Champion. Inakala ni Wilfredo Gomez na makukuha niya sa santong paspasan si Salvador Sanchez dahil sa lakas ng kanyang mga kamao. Pero masusing pinag-aralan ng Mexicano ang galaw ng Puerto Rican superstar. Kaya naman nang apurahin ni Wilfredo Gomez si Salvador Sanchez sa first round, laking gulat niya na siya ang bumagsak.
Hilong talilong sa mga sumunod na yugto ang pound for pound king at maagang nabangasan sa laban. Sa kabila ng hindi isandaang porsyentong kondisyon ni Wilfredo Gomez, sa round two rumimate kaagad si Bazooka. Makailang ulit niyang na-corner si Salvador Sanchez at tumama ng kanyang mga sariling solidong suntok. Pero kitang-kita po na mas maganda ang kondisyon ni Salvador Sanchez sa laban kesa kay Wilfredo Gomez sapagkat kahit tinatamaan siya ng mga solido ni Bazooka, hindi siya basta-bastang nayayanig. Round five, lumalala na ang pamamaga sa kanang mata ni Wilfredo Gomez. Lamang si Sanchez sa palitan ng putok at kamuntik-muntikan pa mapabagsak si Gomez sa final seconds. Round six, dalawang mata na ni Wilfredo Gomez ang nagsasara. Outback si Gomez kay Sanchez. Paubos na rin ang gasolina ni Gomez kaka-pressure. Round seven, pinaliliguan na ng body shot ni Sanchez si Gomez. Pati na rin ang mga matutulis na jabs. Tumitilapon na mukha ni Gomez kapag tinatamaan. Pero muling nabuhayan si Gomez nang kumonekta ang kanyang solidong kombinasyon. Napaatras si Sanchez. Grabe ang puso ng pound for pound king. Sa round eight, sanhi ng patuloy na pamamaga ng pagmumukha ni Wilfredo Gomez at paubos na rin ang kanyang gasolina. Patay kung patay na ang kanyang naging diskarte. Kumonekta ang ilang mga halibas na suntok ni Bazooka. Subalit sa ganda ng kondisyon ni Sanchez, eh handang-handa ito hanggang fifteen rounds. Relax lang si Salvador Sanchez at stick sa game plan hanggang sa bigyan ng tatlong sunod-sunod na body shot si Gomez. Salvador Sanchez smells blood. Akyat baba na ang kanyang atake. At dahil nga po sa sunod-sunod na solidong suntok na tumama sa pagmumukha ni Wilfredo Gomez, bagsak ang tinaguriang Bazooka. At nang titigan nga po ng Filipino referee na si Carlos Padilla ang pagmumukha ni Bazooka, hindi na nito nasikmura ang kalagayan ni Wilfredo Gomez kaya't nagpasyang awatin na ang laban. At yun nga po ang naging kauna-unahang kabiguan sa makulay na boxing career ni Wilfredo Bazooka Gomez. Pero matapos pong makatikim ng unang talo ni Bazooka, eh hindi pa naman po nagtapos doon ang kanyang boxing career. Bumalik siya sa Super Bantamweight Division at itinuloy ang pagdidepensa ng kanyang W B C and Ring Magazine titles na may kabuuang labing pitong beses at puro knockouts ang kanyang panalo. Matapos niyang tuluyang iwan ng Super Bantamweight Division, nagawa rin niyang magkampiyon sa featherweight at junior lightweight, kabilang ang pagtalo sa dalawang Hall of Famer na sila Juan Laporte at Rocky Lockridge. Daan upang maging ganap na three Division World Champion. Sa kabuuan ng makulay na boxing career ni Wilfredo Bazooka Gomez, nakapagtala nga po siya ng nakamamanghang ninety-five point four five percent knockout ratio sa kartadang forty-four wins, three losses, one draw with forty-two knockouts. At siya po ang itinuturing ng karamihan na the greatest super bantamweight of all time. So sana po mga amigos nagustuhan nyo ang munting kwento ni Bazooka Gomez. Huwag mahiyang i-like at i-share ang aking video para sa iba pang mga boxing fans na nagnanais makapanood din ng mga ganitong klaseng content. Alright, walang preno baby baby. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin.
Putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.